So today is Wednesday, Miyerkules, 6:12 AM. So mag-open tayo ng ating store. Ayan. So, medyo marami na siya, mga fitness. Ayan. So, pag may tiyaga, may nilaga. So dati konti lang yan. Fitness. So, medyo lalaki pa yan. So meron ding gulay. So 6:12 ako nagising. So mga 6:10 yan, 12 ako nagising. So papasok ng trabaho. So ito yung Alfonso Primera Light. Yeah. O Emperador Light. Gin. So meron din gin. Yan. So iba-iba siyang size, mga fitness. So ito naman yung mga can. So medyo marami rin siya. May mga can. So dito hanggang 4 siya, mga fitness. Tapos ang baba. Ayan, dito naman yung mga asukal, mantika, ingredients, yan. Fitness. So ito pa yung ano pa ako. Tapos dito naman yung bigas. Ayan, so siguro yung bigas. So nakataklob pala siya, mga fitness. Bubuksan na namin yan. Ito yung mga yung ginagamit sa umaga. Merong Colgate, Tide, so shampoo, Ariel, Close Up, kape.
Ito yung mga kape. Yun, sa taas. Yan. So, yan nga. So, halos puno yan mga fitness. Yan. Yan, oh. So, gigising ko nga lang. So, magtitimpla ako ng aking kape. Yan. Ayun din yung aming ibon. So, may ibon din kami mga fitness. Yan. So, yun lang mga fitness. Ako'y magre-ready na para sa aking trabaho at marami tayong turo. So, yun lang. Stay fit and healthy.
Buksan mo ako, ano, babalita.